Yan yung patula ko. Ang laki niya. Hmm. Super laki ng patula ko. Ayan. Marami pa siyang maliliit. Kaya ewan ko kung makaabot sa summer. <laughs> Kasi ang winter namin nasa ano, malapit na. Yan yung, yung upo ko. Sana makaabot. Tas ito pa, maliliit pa siya. Ang daming maliit. Ayan, oh. Tas doon pa sa likuran, oh. Ang liit niya. Tas ito pa pala, oh. Hmm. Liit pa nila. Tas ito yung isa. Dami niyang, dami niyang maliliit. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ito pa, oh. Ano pa siya, nag-ano. Sa umaga, malamig na. Ayan, oh. Ngayon pa, na ang dami niya. Kala ko hindi ito mamunga. Pero late na siya, namunga. Daming, ang li-, daming maliliit. Ito yung patula ko. Dami niyang flower, ah. I have a lot of bird. Is, I don't know. Bakit ang dami kong ibon. Ito yung patula ko. Tatlo. Tatlo siya pwede nang ma-harvest. Ayan, oh, laki. Ang haba niya pa. <laughs> Haba. Tapos ayan pa. Maliit pa siya. Ayan, oh. Ito siya. Sobrang laki niya, oh. <laughs> Ayan. Laki. Ayan tayo. Ayan, oh. Ang laki niya. I mean, malaki at mahaba. Ayan. Ayan. Hindi pa siya pwede kasi yan, oh. Ano pa siya? Bata pa. Pero ang laki niya. Jesus. In fairness. <laughs> Grabe. Yan yung daming ibon ngayon. Ayan, oh. Ibon. Ano kaya? May ano? May it, may parang itlog na inaano nila. Ayan. Daming ibon. Dito lang ako sa likod ng bahay ko. Ano lang, yung Dito kay D C, dito ako. Tapos yung pusa kong itim. Dito lang. Ano? Hear the bird singing. Hold on, Baba. Ay, wait a minute. Where did you go? Come on. Ay, Jesus. Come on. Okay. Okay. Aso ko. Ayan o, daming ibon. Sabi ko, ang daming ibon na nahimik. <laughs> Ito lang. Ano ko lang thirty minutos. Hindi ako mag-live ngayon. Napapagod ako mag-live. Ewan ko, baka mag-live na lang. Okay guys, ayan lang.